twenty-two lang ang dinagdag ng ating blood sugar mga kaibigan. Ito, kauwi lang natin galing sa trabaho mga kaibigan, no? So kailangan natin magkape para kahit papaano ma-refresh yung ating uh, maghapon na trabaho mga kaibigan, no? So ito yung ating ngayon i-review. Kukunin natin yung glycemic uh, load niya, no? Sa loob ng uh, thirty minutes kung ilan ang increase ng aking blood sugar after natin uminom nito mga kaibigan, no? Ito ay uh, Dujosoo Café Latte, no? Gawa ng Dujosoo. Ayan, no? Pag bumili ka nito kaibigan, may kasama siyang tumbler, no? Ayan, no? May kasama siyang tumbler. Ayan, libre na ito. Oh, tumbler. May kasamang ice cube rack. Ayan, no? Anim na hmm, silyado pa. Ayan. Okay. Rubberized, malambot. No? Rubberized yung kanyang baba. So, madaling itulak yung ice. Ayan, ito yung kasama. No? Pag bumili ka ng isang Dujosoo. Pero ngayon mga kaibigan, i-review natin, siyempre. Para sigurado tayo bago natin inumin kung talagang mababa lang ang kanyang blood sugar. Pwedeng timplahin ng malamig, pwedeng uh, mainit, no? So, ang laman nito ay pitong piraso, no? Pang isang linggo ito mga kaibigan, pitong piraso ang laman, no? Isang sachet. Yan. Isang sachet. So, mainit ang ilalagay natin mga kaibigan. Yan. Ang carbohydrates content niya ay two point two grams. Ang kanyang sugar content ay two grams mga kaibigan. Napakababa lang, no? So, ito na. Yan. Medyo mainit. So, bago natin inumin mga kaibigan, ay susukatin ko muna ang aking blood sugar para makuha natin yung ating uh, increase, no? Ng blood sugar thirty minutes after kumain mga kaibigan. Ayan, ito na. Ito. Ayan mga kaibigan, tingnan nyo. O, yan ang ating blood sugar ngayon mga kaibigan, no? one hundred twenty-seven milligram per deciliter, no? So, yan ang ating blood sugar ngayong hapon. one hundred twenty-seven. Titingnan natin mga kaibigan kung ilan ang magiging increase, no? Dagdagan ko lang ng malamig na tubig kay mainit masyado. Yan. Okay, para mabilis natin mainom. Okay na? So, one hundred twenty-seven ang sugar natin, ang blood sugar natin bago tayo mainom. Hmm. Masarap kaibigan. <coughs> Ayan, natapos tayo uminom mga kaibigan. Ang oras natin ay uh, five fifty ng hapon, no? Mamayang six twenty, susukatin ko ulit ang ating blood sugar para makuha natin kung ilan ang magiging increase, no, sa loob ng thirty minutes mga kaibigan. Okay? Ayan mga kaibigan, no, kung gusto nyong masubukan itong napakababa ng carbohydrates content, two point two, at uh, ang sugar content niya ay two grams lang mga kaibigan, ay ilalagay ko lang dyan sa description nyo yung link para i-click mo lang at makabili ka rin ng ganitong klase ng cafelatte mga kaibigan, no? May kasama itong uh, ice rack at saka tumbler, okay? So, murang-mura lang mga kaibigan. Ayan kaibigan, naka thirty minutes na tayo, no? So, ang oras natin ngayon ay eksaktong six twenty. Ayan, no? six twenty ng gabi mga kaibigan. Ito na. Susukatin na natin ang ating blood sugar. one hundred twenty-seven ang sugar natin kanina. Tingnan natin ngayon kung ilan ang magiging increase after natin uh, uminom ng Dujosoo Café Latte mga kaibigan. Ayan, no? So, thirty minutes. Ito na. Ayan na. Ayan na, one hundred twenty-seven kanina. Linaw? Okay. one hundred forty-nine mga kaibigan. So, kunti lang ang dinagdag mga kaibigan, no? one hundred twenty-seven, twenty-nine, twenty, twenty-two lang mga kaibigan. twenty-two lang ang dinagdag ng ating blood sugar mga kaibigan. So, eksakto yung kanilang nakalagay sa uh, nutritional content mga kaibigan, no? So, maganda ito mga kaibigan. Mababa lang yung kanyang blood sugar content. So, ano pang hinintay nyo mga kaibigan? I-click nyo lang yung ating uh, link dyan sa description sa baba. Maraming salamat.